Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest from Maestra Ganda Channel, a Faith Rose Matarders ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. So Virgo, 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 let's see ano pa kayong messages, advice sa'yo ng ating angel spirit at ano kaya makakagilap sa'yo. Angel spirit, please give information po. So there's a judgment. Now there's something a wake-up call. Paalala, may babala, no? Na may kailangan kang pag-ingatan, no? At pagmasdan, there's a need of cups. No, you need to let go. You need to moving on, no? Pag pinapaalalahanan ka na kailangan mo ng pakawalan, lisanin, no? Dahil there's a Ten of Sword, may mga tao sa paligid mo na sumasabotahe sa'yo. No, malalaman mo na kung sino itong tumatay na to dahil unti-unti mo nang malalantad kung sino tong mga sumusubok, no? Sirain ka, ang iyong reputasyon at ang iyong trabaho, negosyo, hanap buhay, o ang ano man yung mabagay na meron ka. There's a Six of Wands for victory, success, no? Magtatagumpay ka, no? Malalaman mo na kung ano ang punot dulo nito. Ooh, spicy. Additional messages. Represent guys with the Knight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. Makakatanggap ka ng phone call and messages and email, no, na maaaring magliwanag, no, kung sino man yung mga taong naiinggit sa'yo. No, there's something, transactions, communications, trouble, na napapalaw with the Eight of Wands. There's a Devil card. I told you, diba? No? Kumbaga, pinapaalalahanan kayo need to pay attention. May tuso, may negative, may black magic involved na sumisira ng plano mo, ng sarili mo. No? Sinisira ka dito. What is the Eight of Cups? Represent with the Six of Swords. Kailangan mo nang umalis dyan sa lugar kung asan ka.
No? Nagtatrabaho ka ba? Kailangan mo lumipat ng trabaho kung yung lugar mo, it's a very toxic, no? Toxic family man yan, toxic friend, or toxic co-workers, toxic environment, kailangan mo na umalis dyan. Kailangan mo i-let go, no? And of course, guys, there's the King of Pentacles, magkaroon ka ng security sa sarili mo. No, huwag ka na nag-share ng information with other people dahil some of them talaga ginamit, no, ang iyong impormasyon para sabotahin ka at traidorin ka. No? What is the Four of Pentacles? Represent with the Two of Swords. Kailangan mo magdesisyon. Kailangan mo ng kumilos, gumalaw. Kailangan mo ng proteksyonan kung ano man yung mga bagay na meron ka. Sa ngayon, nahihirapan ka mag-decide. There's an Eight of Swords. No, napapalibutan ka ng toxic and negativities, but magtatagumpay ka. Makakaalis ka, in fairness. Na makakalaya ka dyan. There's an 888 represented with a good karma. No, there's a karma. There's a something of blessings. No? There's a good fortune. There's something material offer. Material success. And there's a Nine of Pentacles, a potential for abundance. No, darating na to at may paparating na impormasyon na maaaring maging masagana, maging maganda na ang takbo ng iyong hanap buhay, negosyo, or relasyon. No? Even kalusugan. No, there's a Queen of Cups, no? Pinaglalaruan ka dito with the Queen of Cups. No, pinaglalaruan ka dito ng isang babae. No? There's a something a voodoo doll. Meron siyang hawak na voodoo doll. Minamanipulate niya yung mga tao sa paligid mo. No? Sinisiraan ka. Oh my God. Para lahat ng mga taong lalapitan mo, kumbaga hindi ka magugustuhan. No, there's a Ten of Cups with happiness, naiinggit to sa'yo, sa pamilya mo. No, and of course, there's something, the Five of Cups, no? Gusto nito mawala sa'yo lahat. Gusto nito masira ka lahat, lahat, no? And of course, there's a Six of Cups. It's a family related, no? It's, kung hindi to kaibigan, kamag-anak to. A toxic family. A toxic relatives. And of course, there's an effort, maging mature ka at maging grounded ka. No? There's a lot of evil eye. Marami kang inggitera ditong, maraming inggitera sa paligid mo. Maging mature ka how to handle your positions, no, your life. Kailangan mo palayain yung sarili mo mula dito sa pagkalugmok. Parang natatakot ka eh. There's something afraid, fear, or parang, ano, parang kang nakakadena or nakakulong sa isang sitwasyon na punong-puno na negatibo. There's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano. So let's see what is the judgment. Of course, the Devil card, of course, the Queen of Cups for the outcome. There's a Fool card. No, ibig sabihin nito, magkakaroon ka ng new beginning. There's a leap of faith, no? Sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo.
And because there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So matutupad yung mga pangarap mo dito. No, ano man yung kahilingan mo, katuparan sa pangarap mo, ito na yon. There's a Seven of Pentacles, harvest moment. Ano man yung mga bagay na hinihintay mo, makakamit mo na to, makukuha mo na to. And there's a Page of Wands, may magandang balita paparating sa'yo. No, some of you makakatanggap ka ng phone call and messages and email. And of course, there's a Knight of Cups, there's an offer. No, maraming offer na paparating, kumapit ka. No, kailangan mo makalaya from toxic environment. And there's a Strength with a confident. No, meron ako na sense dito, kung hindi to kapatid, tiyahin to. Babae eh. So let's see, what is additional messages naman tayo for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, alamin na natin yan kung ano magiging ganap mo for finances and career, love life, at kalusugan. So represent guys with the Knight of Swords. Speed up. No, bibilis na raw ang proseso, kaganapan sa buhay mo. There's the World card. Some of you makakapag-travel ka na. Maaaring makakapagtrabaho ka international. Maaaring lumago at lumakas lang yung finances, madagdagan resource of income mo, and maging balance at magtuloy-tuloy na raw ang about sa finances mo. No, there's a balance and control. There's the King of Swords. Putulin mo lang yung mga bagay na makakasira sa'yo, makakasira ng sistema mo. And of course, kapag manage mo ng pera, maging wise ka dito, iwasan mo yung luho, bisyo mo. Mas maging mautak ka na how to handle things, wise decision. And there's a Queen of Pentacles, being maturity, how to manage no, your business, your work. And there's an Ace of Cups, no? Having passion. No? Kumbaga itong trabaho, negosyo, hanap buhay mo, or finances mo, punong-puno dapat ng passion at pagmamahal sa ginagawa mo, no? Additional messages about sa love life. So represent with the Chariot card, there's an action and moment. Magkakaroon na ng changes sa development na sa sitwasyon mo pagdating sa love life. Maraming parating or maaaring may dumating na tao na maaaring magpapatunay sa'yo na lahat ng katotohanan na to. No? Ilalantad na sa'yo to. No? Siya yung parang magpapatunay sa'yo sa lahat ng bagay na to. There's the Lovers. Connected tong tao na to sa'yo. Maaaring makikilala mo na talaga siya in the near future. No? Maaaring ikakasal pa kayo. Oh. So, kailangan na getting to know each other, ha? Kilalanin mo muna. Mabuti. No? And of course, there's a Four of Cups. Pag-isipan mabuti bawat decision and actions mo. Iwasan mong tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao na ipapakain sa person mo, ha? Baka magayuma pa. Pagdating naman tayo sa kalusugan, this is ang Ace of Swords with a mental clarity. Maliwanag naman ang isip at utak mo dito.
And of course, there's a temperance, no, healing and recovery. Makaka-recover ka na. Kailangan mo lang ng pasensya, kumalma ka. No, liwanagin mo yung utak mo para hindi ka ma-depress at ma-stress. And there's a Nine of Pentacles. Magkaroon ka ng security pagdating sa kalusugan mo. Umiwas ka sa mga bawal at nakakasama sa iyo. There's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka rin sa kalusugan mo, mag-focus ka sa ginagawa mo. No, huwag mong hayaan ma-distract ka, mag-concentrate ka. Now, there's a death card with an ending in new beginning. Matatapos na ang gawa ng kulam o sumpa sa iyo. Ano mang uri ng mga masamang mahika, tatapusin na to. At yung mga kumakalaban sa iyo, matatapos na yung complication na to. Five of Wands, get more information. What is that? There's a Three of Wands, no? There's a foresight. Malalaman mo na ang punot dulo ng pinakakomplikasyon na to, no? Ibig sabihin dito, guys, more on revelation to, no? Itong eksena mo, it's more on revelation. Lahat ng bagay na to lalantad at malalaman mo na. No? Ibabahagi na sa'yo. What is the magical fairy messages? Advices, and of course, sa pick a card, yes or no. No, kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong, isa lang din ang magiging sagot. Pipili ka within 1, 2, or 3. Malalaman mo ang magiging sagot niyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what? What is the magical fairy messages represent what? Represent with the marriage. Some of you kakasal talaga. Na magkakaroon ng relasyon, asawa, o maaaring kasal na kayo. No, maaaring ma-renew ang inyong relationship. No? And there's a, your wishes granted, matutupad na yung hinihiling mo, no? Yung gusto mo mangyari, yung nilapit mo sa kanya, and goodbye to the old, hello to the new. No? Mapapakawalan mo na ang mga nakaraan. Maaaring magkakaroon ka ng panibagong relasyon, asawa, o maaaring magbibigay ng kaligayahan sa iyo to. What is the yin and yang oracle card? Represent with the contract, career commitment. Magkakaroon talaga ng marriage dito. No? Another contract for marriage. Maaring ikasal ka talaga. And there's a trust with the divine timing. So magtiwala ka with the divine timing kung para sa'yo, para sa'yo. And there's a guilt. Meron talaga nagagalit at sumasabotahe sa iyo. No? What is additional messages? Represent with a storm with unexpected. No, may mga unos talaga na susubok sa'yo dito. No, may mga pagsubok talagang titignan ko hanggang saan ang katatagan mo. What is the synchronicities? Represent what? And there's a wildness. Magiging mas mabagsik ka palaban. No? At there's something changes. No? Unti-unti na magbabago ang iyong buong pagkatao dahil sa karanasan na to. No? Hindi ka na basta-basta magpapa-apekto at madadala ng mga tao sa paligid mo, no? And of course, there's an intuition, matalas ang iyong intuition. Ibinabahagi na sa iyo ang pasilip. Lahat ng kaguluhan, kaganapan, malalantad na. What is the romance angel represent what?
Relationship connecting. Talaga magkakaroon ng connection about sa pag-ibig, relasyon. No, maganda ka na darating na to, makikilala mo na siya, and there's an intimacy. Diba? Magkakaroon ng something bonding sa inyo dalawa ng person mo. And of course, there's a breakup. Some of you guys na meron ditong naghiwalay, na maaring natapos at maaring magkaroon ka ulit ng panibagong relasyon. Okay? So let's see, guys, what is an angel's number? What is an angel's number? Oh. What is an angel's number, guys? Okay, there's a something 0110 with a belief system. Now you're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what make you different, that your path to success, your dreams will soon come true. Matutupad yung mga pangarap mo kung babaguhin mo ang maling sistemang nananali on, parang umiikot sa eksena mo. Parang ganon. No? Kumbaga, kailangan mo na mabago ang maling sistemang bumabalot sa sitwasyon mo. Yon. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? And there's a vacation. Some of you guys, no, take time to recharge. No, kailangan mo rin, kumbaga, mag-unwind. No, kailangan mo rin ng perfect vacation dito. Enjoy your freedom. Kailangan mo palayain muna yung sarili mo para makapag-isip ka ng tama at wasto. What is the clarifying for a love situation? For clarifying for a love situation, represent what? Represent with a storm of love. Conflict is an opportunity for growth and change, no? Ang komplikasyon daw na to ay humuhubog sa pagkatao mo, sa iyong pagkatao, no? Diyan mo titignan ang katatagan mo at diyan titignan kung mababago ba ang iyong pag-uugali at nararamdaman. No? Storm of love. No? Maraming aspekto ha, ibig sabihin nito, maraming tao na dumating sa buhay mo at sinubok ka talaga ng pagmamahal na to. Kung sino ang magiging mas matatag or sino ang tatagal sa'yo. What is the shadow work represent what? Kaya huwag kang magtataka ha, hindi lang isa, dalawa, tatlo ang iyong mga minahal. There's more. So let's see what is shadow work represent what. Hanggat hindi mo pa nababasag, no, ang ginawang sumpa at kamalasan pagdating sa buhay pag-ibig, patuloy at patuloy pa rin ang breakup. Ganon. Sad to say, this is true. There is a lack of awareness. So, insight and opportunities. Missed chances and unseen risks. Seek fact and stay open-minded. Kailangan bukas ang isip mo sa lahat na nangyari, no? Kasi ngayon parang ayaw mo tanggapin, ni-ignore mo lahat ng mga napapansin mo.
No, lahat na nakikita mo parang ini-ignore mo, ayaw mong paniwalaan, ayaw mong panindigan. Kumbaga, baka ganito, baka ganyan, ganun ka na lang ng ganun, no, walang facts nung, kumbaga, haka-haka mo. But definitely guys, pinapakita na dito at binabahagi na talaga sa'yo na meron talagang kinalaman kung bakit patuloy at patuloy pa rin ang mga pangyayari sa buhay mo na paulit-ulit, no? Ang pagsabotahe, pagtraidor at pag-iwan sa'yo sa ere. What lies beneath with the future? Alamin natin ang mga bagay na nakatago sa hinaharap mo. Okay, there's something in their feels, no? Talaga sa nararamdaman mo, sa pakiramdam mo, dyan mo malalaman yan. And there's a keeping you a secret, no? Dahil meron ditong itinatago, or meron ditong nakatago sa'yo, or meron kang tinatago dito na sikreto. And of course, there's a something guys, you watching sit go down, enjoy the gossip. Ibig sabihin talaga maraming sumusubaybay, maraming nakatingin sa'yo. No? Maraming pinag-uusapan ka behind your back. And there's a clarifying for life situation. Nag-i-enjoy, no, ang iyong mga chismosang kapitbahay, mga inggitera mo dyan sa paligid mo, pinagmamasdan nila kung paano paulit-ulit nangyayari sa buhay mo yan. Clarifying for a life situation, small step. The small wins, the small triumphs. The everyday victory, celebrating them, the will take you there. So, dadalhin ka dito, no, sa mga maliliit na pamamaraan, sa maliit na tagumpay, dun mo makikita ang tunay na tagumpay. So, kumbaga, kailangan marunong ka mag-appreciate ng mga bagay-bagay sa paligid mo. Mamaya yung maliit na bagay na yon, yung pinakaugat ng eksena na yon na kailangan mo mag-pay attention. No? Sinasabi na yung bagay na yon, yun pala yung magiging punot dulo. Kaya dapat, no, titignan mo yung maliliit na parte ng buhay mo o sitwasyon mo. Baka dun talaga nanggaling lahat ng kaguluhan at sumasabotahe sa eksena mo. What is a part of the life? Siyempre, di ba, yung time, yung isang bagay na doon ka nakaano yung attention mo eh, sa tao na yun. Akala mo siya may galit sa'yo, akala mo siya may inggit sa'yo, pero hindi pala. Kasi doon yung intention, doon yung attention mo eh. Sa kanya ka nakatingin. Pero hindi pala yun yung hindi pala siya talaga yung pinakapunot dulo ng eksena. Yun pala yung taong nasa paligid mo na hindi mo pinapansin. No? Not lagi mong kinukwentuhan, sinishare ng information, yun pala siya ang pinakapunot ugat talaga ng eksena. Diba? Yung lubos na wala sa wisyo mo, no? Sa isip mo na yung tao na yung gagawa. Pero siya pala talaga yung gumawa. Ganun yun. What is the part of the light? Represent what?
The way of life. No, bibigyan ka ng kaliwanagan sa daan na tatahakin mo. I take a conscious step into the light, transforming weaknesses into strength. By mastering my thoughts with the positive attitude, I overcome obstacles and radiate light to every corner of my life. Through this journey, I embrace my power and share my light within the world, no? Ibig sabihin dito, no, yung binibigay na liwanag sa'yo ay dun, kumbaga unti-unti mo na raw makikita lahat ng mga pangyayari sa buhay mo na kaya nangyayari yon, kaya ibinibigay sa'yo yon kasi may ibig sabihin. Kailangan mong unti-unting maunawaan, no, ang bawat eksena dahil sa bawat hakbang mayroon kang aral na matututunan at kailangan mong pag-ingatan at kailangan mong masolusyonan. Hanggat maaga pa lang, sa bawat hakbang mayroon kang bagay na kailangan tapusin, sa susunod na level ulit may gano'n na naman hanggang sa makarating ka sa gusto mong makamtan at marating. No? Paano ka makakarating doon kung may mali kang sistema na pinaniniwalaan sa una pa lang? No, kailangan mong bumalik doon, no? I-review ng i-review yon hanggang sa mapuno, kumbaga, malaman mo ang punot dulo o ugat ng eksena na to. What is a pick a card, yes or no? So let's watch this. Okay, nandito na tayo with a pick a card, yes or no. Alamin na natin yung magiging sagot sa tanong mo. With a yes or no pick a cards, let's start with the number 1. There's a no. Rethink your direction. This isn't your path. So I told you, pag-isipan mo ang direksyon na tinatahak mo. No, mali ang iyong inaakala. Mali ang iyong gustong paniwalaan. Pag-isipan, there's a no. Number 2, there's a yes. The best medicine getting the rip scoop. Diba? Ang totoong gamot dito ay yung kailangan mong malaman kung saan nanggagaling ang lahat ng to. No? Isa sa bagay na to ay kailangan mo makuha, no, ang pinakapunot dulo ng eksena na to. And there's a yes. Number 2, ay number 3, sorry, there's a number 3, stuck inside your head, brain freeze, overthink it. Ngayon, nag-iisip ka. No, hindi mo kailangan na, kumbaga, mag-isip na mag-isip dyan, no? Huwag mo hayaan ma-stuck yan sa utak mo. At, kumbaga, maparanoid ka, mag-overthink ka, no? Kailangan mo palayain to, no? Alisin sa isip mo to. At, kumbaga, gumawa ng action and decisions na ngayon pa lang, no, itigil mo na to, no? Yung iniisip mo, no, yung pag-overthink na to, kailangan mo alisin to, yung nagbibigay negatibo sa utak mo. So guys, this is my random gabay for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like, And subscribe my channel and hit the bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!